Oo.
Tinatabunan na yun.
Talaga.
Kita pa niya, kita pa.
Napakagaling.
Oo.
Doon sa may tali.
Tanggalin mo na sa lubid.
Wala.
Diyan kulot. Tatabunan niya paikot dali.
Wala oh.
Yan sa lubid.
Titignan natin kung matatabunan niya lahat.
Tabon yan yan.
Ha?
Ay.
Tabon nga niya.
Ang kaya?
Nako. Ay, amoy ko pa niya.
Sabi niya.
<laughs>
<laughs> Wala, natatabunan na nga niya oh.
Hmm.
Pagkalan mo yung tali kung talagang tatabunan.
Tabon na lang niya niya.
Tatabunan talaga yan yan.
Bakit ano?
Inamoy pa eh.
Ibang klase din yung aso.
Yan, ang galing.
<laughs> Yan ang aso, nagtatabo ng ahas. Oh. Yan ang aso, pinatay ng aso ang ahas, tinabunan. Hmm.
<laughs> Magkakapira ka niya sa kwan.
Oo.
Iya.
Viral yan.
Oo.
<laughs>
Ay, oo.
Ay, kalaw ka niya, no, kitang-kita ko. O siya nga, aso, tinatabunan yung aso. Magkakapira ka pa nga riyan.
Viral ka niya. Ay, talaga kakapira ka riyan.
Ay, pag...
Ay, bihira yung aso kaya, no? O, di, dinadasik pa yun. <laughs> Dinadasik pa ng aso.
Ah, tabo ni. <laughs> Pagod ka.
Tabunan tala.
Pagod ka naman ngayon.
Pagod.
Oh.
<laughs>
Ano?
Mamamaho yun dyan.
Pudpud man yung uso mo.
Oo, dinadasik pa yun.
Oh, talaga din.
Oh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Bihirang aso yan.
Oo, bihira kaya aso.
Oo.
<laughs> Pagod siya yun. <laughs> Mamaya niya pa niya.
Grabe.
Kaya talian ko rito, babaho eh. Pag ito hindi tinabunan.
Muntik mamamahuan niya ko rito yung karitala, hindi mo na ako nakakain mabaho. Hmm. Tabo na, oh.
Nadidiri na.
Hmm. Kikita ka, kikita pa kayo dyan. Oh, aso, nagtatabo ng ano, ahas. Oh, ayos na nga naman, oh.
Dinadasik kay.
Dinadasik, oh. Oh, tabo na, oh.
Kaya na tala.
Oh.
<laughs> Kaya si kaya talaga lamat.
Dinadasik kay.
Kaya nailabas pa, ultaw pa.
Eh, lintik habaan mo na tabunan ko to. <laughs>
Nakita mo kaya doon sa ano?
Oo na.
Wala siya,
Makatabunan tala.
Kaya mo na,
huwag na pag-uwit, aalis yan.
Ha?
baka aalis lang siya dyan.
Hindi, tatabunan niya niya lahat yan ay.
Mm-hmm.
Hindi, yan na yung tata.
Ibalo, ibalukad mo.
Natakot daw siya. Oh, pero kita ko mo, boy pa. Ala, tabunan eh. Oh, tabunan na. Sige, tabunan mo.
Lagi pa yung aso. Ay ano ay.
Gawa na sulin niya na ay.
Tabo na, mamamaho ka riyan. Pagod na nga sa'yo.
Tanghal ka man.
Tara, Kervin.
Dire-diretso yun. Tangin ang kahit na.
Tawag yan, yung gitna tayo.
Yan aso, marunong magtabon.
Tinatawa eh. Tabon talaga yan yan.
Tignan natin kung matatabunan niya lahat. Yeah. Pag ay natabunan niya lahat ay. Alam din ni Tala eh.
Talay, mamamaho ako rin. Pag ito hindi ito tinabunan na rin.
Ano pa? Tabon na nga niya yung kalahati ay oh.
Siya, dinadasik pa talaga. Ano, kaya mo pa, Tala?
Pagod ay.
Wala na, halal ka na. O, tingnan mo yan dila mo. Halhal ka man. <laughs> Kaya na ikapagod. Tabuni pa, Tala. Tabunan mo pa, oh. Labas pa. Halhal ka man, oh. Halhal siya, eh. <clears throat> Ayaw na. Ayaw na ni Tala tabunan.
Pagod na.
Pagod na. Sumong tubig, Tala.
Pagod na yun.
Ay, uhaw na. Painumin natin. Ay, puso. Alang Tala. Naghalhal ka na. Kuha ka sa tubig.
Ano? Natabunan na. <laughs> Pagod siya.
Wow. Good. Bago uli. Nauhaw si Tala.